Yo, maupay nga kulop ha aton nga tanan mga sangkay. Magluluto ngayon kita't nga daya na hinlawot-lawot for today's video. Ang marasarasahan nga lawot-lawot mga sangkay. Let's go!
Maupay nga kulop mga sangkay. Magluluto ngayon kita yan hin lawot-lawot. Siyempre unahon ta anay ang puso kay aton lalagaon anay. Ngan siyempre mga sangkay, adiliwat aton papaspasan. Karagsingon papaspasan pag lilimpyuhan naton. Kuan tawag ini mga sangkay. Inin agitway. Agitway na malaway. <laughs> Amin ini panlawot-lawot mga sangkay, lawot-lawot. Nakaon kay ni, nakaon kami ni. Marasa ini mga sangkay, kaon kami ni. Ayan mga sangkay, ready na aton para lawot-lawot. May kita balikutos. Ah, ulabtog, uh, halo-halo la. Agitway. Ganas, nganhin sumpa. Sumpa ng pag-ibig. Ah, <laughs> it kulang na lang ini. Ginuhulat na lang naton ito naton puso na ginlalaga naton. Tapos mapalkitahin lubi, hahatukon naton kay para maging lawot-lawot hiya kay diri hiya matatawag nga lawot-lawot kung wala hiya lubi nga hatok, di ba? So let's go! Tapos adi mga sangkay, maghihimo kitahin tuno para aton lawot-lawot. O amin eh. Pag paghahatok susugad din eh. Yan, syempre, adi na naton hatok ang tuno. Butang tanang adi kay pwede na niya ibutangan. O kay kaladkad na iya.
Ay tayo. Wala tong talaliwat inihiya magkaladkad mga sangkay. Tapos aton na ibubutang an pagitway nganhan ganas nganhan sumpa, inhaluan tayo sumpa. Nakilala kamot sumpa. Ginahalo gabit hiya lawot. Wala tong tala nga kumaladkad. Tapos butang tayo ito. Tapos pagkaladkad, luto na. Timplado na ito ya mga sangkay, kami na ito asin yan magic magic. O adi na mga sangkay na akon lawot-lawot, luto na o man. Aba adaw, nagbuburubito nit sabaw, karasarasahan nga kagwang. Tapos may dako didi pinaksyo nga bulinaw, o, gimputos ko lahin dahon ng saging. Tapos may dako bulad nga duha la ka bugos. Waray la na akon igsugba kay waray kami baga, waray kami kalayo, gimprito la pero prito nga hilaw pero goods na ito mga sangkay, perfect para padisit lawot-lawot. So ano pa man mga sangkay, pangaon na kita, let's go!